Seryoso. Kunwari di ko sinasadya, pero sasadyain ko.
Tama mo siya.
Bahala.
Paano, paano, paano?
Tatapakan ko. Ng heels ko.
Sabay ganun, ay!
Tapos ako dyan na naka-heels, tapakan ko silang lahat.
Sabay ganun, ay! Ay, hindi ko sinasadya.
Irita.
Gusto ko mag-workout ulit.
Irita madaga.
Push up sa pag-push up mamaya-maya.
Sana nakuha na yung last night.
Abs pala, abs.
Bobo kasi. Bobo, bobo, bobo mo. Ha? Antong. Ko.
Paano na kaya? Di sinasadya.
Kiss me say you.
Aring magtapat ng puso ko. Sa dinami-dami ng kaibigan ko.
Ikaw pa.
Ikaw pa, paano na kaya?
Ang ganda niya, no? Ganda niya.
Di sinasadya.
Tingnan mo.
Mayang magtapat ng puso ko.
Tingnan mo. Ganda.
Ha?
Ang ganda.
Ano?
Ang ganda.
Oo naman. Wala matalo.
What's the national flower for Philippines? Panganiban?
<laughs> Ano?
Where did you get that? Who told you that?
Bigla ko natawa doon. Sorry guys, sorry guys.
Panganiban?
Panganib, panganiban siguro.
Paris later na pakinggan mo.
Sorry.
Ano?
Ito na.
Ano?
National Philippines Panganiban daw.
Ano national flower ng Pilipinas? Panganiban?
Sorry. It's my friend's last name.
Cute mo, Carlo.
Biglang banat ng ganoon.
Sir Angelica
You know?
Sino kaya hindi matatawa no?
No, it's the States.
Seryoso.
Panganiban. Um, it's, it's the name of
Angelica, Panganiban.
Ang layo-layo sa ispa...
Panganiban actress also here.
Ano sa sampa?
Oh, no, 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 it's the States.
Yun ba yung friend mo?
No, it's the States.
P? Sino si P?
Wait, well, what's the national flower for...
Tell me who's you muna.
Hindi, mapapahiya ka.
Shit, I'll think of it.
Panganiban. Panganiban.
Charotero, sabihin ni parang Carlo. Charotero.
Sige na.
Ano ba? Ano yung sagot? Ah.
Sam Pinto. Just Sam, Sam Pinto.
Sam. Sam.
Yeah.
Somewhat. Some.
Hulaan mo nga, Sam. Sam yung start.
Sampaguita.
<laughs>
Sampaguini. Sampaguita?
Ay, nako, Carlo.
Yeah, pagkain.
Ano ito, hindi?
Sam.
Ay, nako, Carlo.
Ay, nako.
Huh?
What's the next letter after P? No, in her name.
A, B, C.
In her name.
<laughs>
P. Pa.
Sampalite.
Pamela. Pamela.
Some. You know what? I like this.
Pia.
You guys keep. You guys keep.
Pia.
keep yeah, I like this game. Keep asking. Wait, some.
Pa.
Bain, ikaw ba? And what is the national flower of the Philippines?
E.
Sampaguita.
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 I think we have some here.
Yeah. There's one down.
Doon sa jacuzzi.
Mabango.
Oh, I was, I was walking around, I was like, it smells like it though. And it is. So it is.
Yeah. Sampaguita, not Panganiban. Okay? Sino si... Second, uh, next letter.
Ano ba kapelito mo up at Wendy?
After P, after...
Ano totoong pangalan mo, Wendy?
Uh, Q.
Andy Farida.
Nga ni, ito totoong pangalan mo.
Anong spelling ng Andy?
A N D I.
Wow, nice.
Andy Paneda?
Ano?
Yun yung tawag sa'yo ni ano?
Farida.
Andy Ferry.
Farida. Hindi, Wendy.
Farida.
Wendy. Wendy talaga yung nickname mo.
Nickname ko.
Ano totoong pangalan?
Andy Farida.
Wow, ganda naman ng pang prinsesa.
Farida is Muslim for
Hmm.
Ano?
ano,
Hindi ko alam kung ano sabihin.
Parang Carlo, prinsesa.
Hmm. Uh oh.
Ano?
Yep. Andy Farida.
Echosero, mga kasi ah.
So, Andy. One time, mamaya tawagin ako ni Kuyang ganun.
Wendy, may nahuli akong daga. Pwede mo bang kunin para sa akin?
pakipulot na lang.
Wendy, may nahuli akong daga para sa'yo. Pakipulot na lang. Oh my God.
Pulutin.
Pulutin ko para sa kontrabattle natin. Pupulutin ko.
Hindi.
Tatapakan ko.
Sige na, Carla.
Kung mamarapatin mo, Kuyang, tapakan ko.
Paano kung hamster? Hamster.
Princess Shu?
Hamster, okay lang, maliit lang.
Princess?
Ay yung ano, ay yung sawa.
Pangalan niya?
Princess!
Pia?
Princess?
Polly?